Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, August two, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Kayo po ay bibinasin sa araw na yan. So itong money oil uh, mga kajansky, malakas po ito ma-attract ng swerte sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. Dapat ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bumisa at kayo po ay malakas ang inyong paniniwala. So kung gusto nyo pong umorder nito, okay, pwede po kayo mag-P M sa akin, sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, magtiwala ka sa kapalaran mo at huwag kang mag-alinlangan dahil higit na maganda ang kapalaran mo kaysa sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, nineteen, twenty-five, thirty-one at forty-five. Para sa mataong Taurus, ngayon nagagawa ng paraan ang langit upang mapadali ang katuparan ng mga gustong-gusto mo. Subalit ay huwag mong kaligtaan na magpasalamat lagi sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twenty-one, twenty-four, thirty-two, thirty-seven at forty-two. Para sa mataong Gemini, matatangay ka sa mabilis na takbo ng kapalaran mo at matatagpuan mo ang iyong sarili na yakap-yakap ang magandang kapalaran na magbibigay sa iyo ng sobrang kasiyahan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-six, thirty-three, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Cancer, ito ang araw na kukonsintihin ka ng mga nagmamahal sa iyo dahil makakatanggap sila ng lihim na utos mula sa langit na ikaw ay pagbigyan ng lahat ng naisin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, eleven, fifteen, twenty-eight at thirty-eight. Para sa mataong Leo, iyong-iyo ang araw na ito at walang sinuman ang pwedeng umagaw sa iyo. Ang sinumang magtangkang kunin ito sa iyo ay tiyak na makakaani ng pangit na kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty, twenty-two, thirty-one at forty. Para sa mataong Virgo, makakalimutan mo ang mga daing mo at mapapalitan ito ng mga kasiyahan at kaligayahan dahil na rin sa maganda mong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-seven, thirty-four, thirty-six at forty-three.
Para sa mga taong Libra, mahalin mo ang mga taong noon pa nagmamahal at sumuporta sa iyo. Sila ang mga swerte mo na mag-aalis ng lahat ng mga suliranin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-three, thirty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Scorpio, iwasan mong magalit ngayon dahil posibleng maantala ang mga swerteng gustong dumapo sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight at thirty-nine. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong pairalin ang mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ibig sabihin hindi ka dapat maghiganti at magalit, sapagkat mas gaganda ang kapalaran mo kapag pinakitaan mo ng kabutihan ang iyong mga kinaiinisan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-four, thirty, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Capricorn, muli kang aalalayan ng langit para malampasan mo ang mga hamon ng iyong kapalaran. Magtiwala ka, dahil kahit noon pa man, lagi ka na niyang inaalalayan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty, twenty-four, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Aquarius, makakabahagi ka sa mga swerteng iihulog ng langit ngayon para mas malaki at mas marami ang mapapasayo. Ang payo ay nagsasabing magkawang gawa ka. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-one, twenty-seven, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Pisces, tulad ng dati kapag masaya ka, siswertehin ka. Mas maganda na dumikit ka sa mga masayahin, palabiro at palakwento. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-eight, thirty, thirty-four at forty-five.